Magandang araw mga ka-farmers. Ito na po yung araw na ililipat yung nabili naming junior bull doon sa aming pastulan. Si Escutoy po yung naghihila.
Oh.
Meron siyang sakay na kabayo upang sumunod yung baka sa kanya. Nabanggit ko na po sa una kong video na halos 12 kilometers po yung layo po nito ng kanyang pastulan dito sa aming pastulan. Ang ginawa po dito ni Kuya Raul at saka ni Escutoy ay hinila po ng kabayo ang alagang baka.
Naman naman gitu. <laughs> Oh ya.
Ginaid lang siya upang makarating doon sa aming pastulan.
Eh. Isyo.
Hindi po niya ito sinakay sa kulong-kulong or anumang sasakyan dahil po baka mapahamak dahil hindi pa talaga siya totally na maamo, baka lumundag. So nag-decide silang hihilahin lang ng kabayo. So may struggle din dito dahil po ang dinanan nila ay major din na kalsada, maraming mga sasakyan at saka motorsiklo na dumadaan ay naging medyo wild na rin yung baka dahil nga po nanibago siya doon sa mga ingay at andar ng mga sasakyan.
Ah. What? Bulbang isa.
Pero po nakarating na rin sila dito sa aming pastulan.
Tatay ka. Eh.
Dinala muna siya dito sa temporary, dito sa aming kural or turil. Turil ang tawag sa amin dito, pero sa ibang lugar po or common dito ay kural po ang tawag. Or simpleng kulungan na ginawa namin.
Ah, sunod.
So yan, dinala po siya dito upang dito muna itatali ng isang araw.
Lu.
Sa loob na po ng aming pastulan ito. Dito rin, isasagawa din yung pagtuturok sa kanya.
Okay ah.
Bibigyan siya ng pampurga, ituturok yung pampurga at saka yung vitamins. Meron kaming ibibigay sa kanyang ivermectin, pampurga at binamil naman sa kanyang vitamins.
Igot igot. Ato injection na kali.
Itatali muna siya dito ng isang araw para mapasunod siya.
Yan ang warning. Ah.
Andito na rin dito sa area na to yung aming mga alagang baka. Hindi lang makita dito sa area dahil nga po nang pumasok sila rito ay nagtakbuhan ng mga alaga namin.
Ah. Garong.
Akala nila may uhulihin sa kanila or
Andrea ini. Ay,
kukunin. Kaya po umalis din yung aming mga alaga. Nagtakbuhan po sila sa ibang area.
ay, garong mo. Ay, siya mga gudak lagi.
Yan, ito kasing kural namin is malapit po ito sa ilog.
Oh.
So yan, makikita yung puno yan, malapit po, ilog na po yan. Yan, tinali muna siya dito para po may sagawa yung pagtuturok sa kanya ng pampurga at saka vitamins.
Oh.
Napakalaking tulong nitong aming kural or maliit na kulungan. Dahil po lahat ng ginagawa namin sa aming mga alaga dito muna pinapasok.
Meron sa ivermectin. Ha?
Andito yung pagmamarka, pagtuturok at paggagamot ng mga sugat ng aming mga alaga. Kaya napaka-importante pag ganitong sistema ng farming or pag-aalaga ng mga baka ay meron kang ganitong ipapagawang kural or kulungan.
Ay. Ivermectin.
Nire-ready na ng kapatid ko yung mga gamot. So ito, ginawa niya yung ivermectin tsaka yung Binamil na pang vitamins para po may turok na doon sa aming alaga.
Pero daon ta saan ivermectin ka binamil.
Ayan. Andito pa rin si Kuya Raul dito tsaka si Skutoy. Ang plan ko po kasi dito, pagkatapos nilang maturukan at mabigyan ng vitamins yung aking alaga, ay kinabukasan, pwede ko na siyang pakawalan dito sa area. Maglalagay lang ako sa kanya ng tali na temporary, parang upang kung huliin siya ulit ay mabilis po siyang huhulihin. Medyo struggle din ang pagturok sa kanya dahil may instinct pa rin siyang wild. Kaya ang ginagawa nila dito, lalasuhin muna nila yung sa part ng paa o sa baywang para po protection din. Baka po biglang sumipa yung baka. Yan po ay isa sa mga instinct ng mga baka. Pag sila ay nako-corner ay gumaganti sila. Sinusuwag or naninipa. Yan, para po security sa magbibigay ng turok yan. Nilalagyan muna nila ng tali yung sa may baywang. Dati po, nabanggit ko na rin yung price nito.
Hindi ah. Shh.
Nabili ko po siya dati ng 30,000. Bata pa siya. Nasa 3 months pa lang. Tapos ito, yung mga 9 months to 10 months na siya ngayon. Yan, minanso siya ni Kuya Raul. Nag-additional ako kay Kuya Raul para sa kanyang manso at saka pag-alaga ng time na yon ng 5,000.
Ano to?
So, ang cost nitong baka na to na nabili namin is 35,000. Siya yung palalakihin namin dito sa aming pastulan. Sa sunod na mga video namin, andito na yun siya kasama sa grupo o sa grupo ng aming mga alaga. Yan, hinuhuli pa nila. Matagal din kahit nakatali na siya, nagpupumiglas pa rin siya. Ayaw niya pa rin magpatali.
Napaka-importante din to ng puno nito sa gitna ng aming kural or toril. Sa mga dating video, yan, napapansin niyo po ang puno na to. Ito po ay puno ng inyam. Inyam ang tawag sa amin sa common nito. Buhay po ito siya, talagang matibay po yan. Lahat ng pinapasok namin dito, tinatali. Dito po, diretso sa gitna ng puno na to. Ang aming kural ay mataas din po ito. Halos nasa 2 meters yung height niyan. Kaya hindi po malulundag or makatakas yung baka na may papasok dito. Sa mga susunod na buwan, kasama na to sa mga video na i-upload namin.
Kita ga pa ano pagturo pa kami.
Makikita nyo na po yung development nitong aming bagong bisero o junior bull. Update ko rin ko sa inyo yung kanyang sitwasyon at saka yung kanyang pag-improve ng kanyang katawan. Mabilis din po ito makarecover at tumaba dito sa aming area dahil nga po malaki yung aming malawak din ang aming pastulan.
Yan na.
Sa ngayon, tatlo na po yung lalaki or magiging barako dito sa aming pastulan. Si Pugi, yung aming breeder talaga. Tsaka yung anak ni Talenga dahil lalaki din yun, junior bull na rin yun. At saka itong bagong junior bull namin.
Oh, puro pa.
Pero yung mga baka naman kasi hindi naman sila katulad ng ibang hayop na sinusuwag o inaaway yung kanilang mga kapwang baka. Ito, pagkatapos namin itong pakawalan ay sasama na po ito sa grupo ng mga baka. Pag lumaki na po ito siya, yun naman po yung ihiwalay ko si Pugi dun sa marami. Para po siya naman po ang magiging breeder dito sa aming pastulan.
Pa.
At makikita ko naman po yung kanyang postura or tayo kung malaki at malaking bulas po talaga ang kanyang katawan. Siya naman magiging breeder dito sa aming pastulan. So makikita ko po ang kanyang lahi. Sa ngayon, 10 na ang aming mga alaga. Sa awa ng Panginoon, dumadami yung aming mga alagang baka. Dumaan man yung bagyo o anong kalamidad ay patuloy pa rin yung pagdami at pagganda ng kanilang pangangatawan. Salamat po sa panonood. Thank you po. God bless.